Ito ngayon guys ang aming pangalawang destinasyon, ang Death March Shrine Hanging Bridge. Dumiretso kami dito sa likod kasi pwede naman kaming mag-video mamaya doon sa harapan. So punta muna kami dito sa hanging bridge. Let's go guys, samahan nyo kami. Tawirin natin ang hanging bridge. Yan ang kauna-unahang hanging bridge na tinawid ko noon, kaso nanginginig-nginig yung <laughs> aking tuhod. Pero sa ngayon, pag ilang beses ko na rin pumunta dito, hindi na ako nanginginig-nginig ang tuhod. Ayan guys. Ayan na sila madam, si Tarzan. Nauna na sila doon. Yan. Death March Hanging Bridge guys. <laughs> Yo, green na yung paligid ngayon guys kasi nung pumunta kami dito nung nakaraan, ano siya, tawag nito, yung kulay brown lahat kasi nga dahil sa init. Kumbaga patay yung mga damo noon, sa ngayon hindi na. Ayan o, kulay green na siya. Tapos sa inyong ilog sa baba guys, tingnan niyo sandali. <clears throat> Aray. Ayan yung ilog sa baba oh. Ano siya, malabo yung tubig. Ibig sabihin, umulan siguro sa ibang parte ng ibang lugar. Tapos ayan oh. Ayan na sila madam, iniwanan na nila ako. Ay! Ayan yung ilog guys. Oh. Ayan oh. Parang kumikilimlim ang panahon. <laughs> Ay, hindi ako makaano guys kasi hindi ako makalakad ng mabilis dahil yung kanyang apakan, ayan oh, ang lalayo ng siwang. So medyo nakakatakot, kailangan nakahawak ka or nakatingin sa baba.
Hindi ka makalakad ng mabilis. Kailangan dahan-dahan lang kasi yung apakan, maluluwag yung ano niya. Lakas ng hangin, no? <laughs> Lakas ng hangin, guys. Makulimlim kasi, parang uulan na ba? Bilisan ko na daw, kainday. May sumisigaw doon, bilisan mo, kainday. <laughs> Ayan, narating ko din ang dulo ng hanging bridge. Ayan, nandito na kami sa kabilang ano, guys. Wow, ang ganda ng bulaklak. Oh. Ganda. Dati nung pumunta kami dito, wala tong mga bulaklak na ito eh. Wow, ang ganda oh. May, yung mga lumilipad-lipad na dahon, oh.
Ano ako dito ba? Intro ako dito dahil. Ano pangalan dito ng lugar, te?
Death March Shrine.
Te, itong ano ba? Ang bridge sa may Tarlac to, no?
Oh, yan. Oo, Capas, Tarlac.
Sa Capas. Ano ito, ano, dahon-dahon. So hi mga ka-vloggers, nandito na naman ako sa kabilang destination dito sa Capas, Tarlac.
Sila, madam.
So nandito naman ako so far.
Sila, madam.
So see you my next. Ay, ano, last ba to?
See you my next video.
Okay, may puntahan pa kami na next destination.
Yellow bell. Ang ganda, guys.